At saka bago ko muna magsimula ng vlog ay magbabasa muna ako ng shoutout. Shoutout kay Pakitong Kitong Dong Dongslee, pa, pa shoutout na pasayaw sayo naman ah, sa live na. Sa live na kay mag-asar kasi ako eh. At kay Tech seven one seven one, shoutout sayo ng suking-suki natin si Bul Bulalos Bulalos Tumbaloslos Tumbaloslos, shoutout sayo. And si Francisco Leo Marcolito, shout out din sa'yo. And kay Bargasi Dongslee, sa'yo naman ang content mo. Ah, sa live na. Alam Bargasi, sa live na tayo magsayaw kasi mag-aasar ako. Ah, sa content, sa content natin. At kay Trial Livy nine K K, ah, kung kailan man birthday mo to, happy birthday sa'yo kasi medyo late na kasi. Kasi minsan lang kasi ako makano eh. And kung kailan birthday mo, late na eh, happy birthday pa rin. And so, yun lang. And ngayon, magsimula na tayo sa content ko kay Bulbulman. Ano Bulbulman, ha? Ha? Masaya ka na? Ha? Mm, ano? Ha? Ma na? Na masaya ka na na pinadala mo si Duterte doon sa I C C? Ha? Sagot ba, ha? Bulbulman ka, ha? Mm, ano? Ha? Okay lang sa'yo na may insulto yung justice system natin dito, ha? Kasi hindi ka naman abogado eh, pero insulto to sa abogado natin, sa mga abogado natin at sa mga korte natin, ha? Alam mo yon, ha? Mm, mm, insulto yan, ha? Hmm? Kulo ko to, bulbulman na to. Mm, mm. Ah, insulto yan sa korte natin. Mm. Naipadala mo si Duterte, ha? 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 Gumagana naman ang justice system dito sa Pilipinas. Bakit ipadala sa I C C, ha? Sagot, bulbulman, ha? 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 Mm-hmm. Mm. Dapat dito kay Bulbulman, pasabugin ang mukha eh, ano? Pasabugin ang mukha. Mm-hmm. Mm, ha? Ha? Masaya ka na? Masaya ka na pinadala mo doon ang dating Pangulo, ha? Kahit gumagana dito ang justice system. Isa lang ibig sabihin yan. Ibig sabihin, weak yung justice system natin. Oh, di ba? Sagot, ah, di ba? Weak, di ba? Weak, di ba? Ha? Hmm? Ano? Ha? Bulbulman. Mm. Ikaw, bulbulman ka, hmm? Hmm? Ibig sabihin, weak yung justice system natin dito kung ganyan, di ba? Dapat palitan ng Department of Justice, uh, palitan natin ng Department of Justice, ikuha natin na I C, Department of I C C la lang. Oh. Para matapos na, ha? Hmm? Mm, ikaw, ha? Bulbulman ka. Mm, hmm? At saka palitan natin yung regional mga korte natin. Ikuha natin regional I C C la lang, ha? Mm. Kasi nasanay kayo doon eh, ha? Ha? Mm. Talagang bulbulman ka, oh. And so, Dito, bibiktimahin ko siya dito. Iniipon ko pa ito eh, nakarang <laughs> taon pa. Hmm? Ha? Hmm, bibiktimahin kita, Bulbulman. Ha? And so, ito na, pasasabugi ko si Bulbulman. Ha? Hmm. Simula pa lamang to, Bulbulman, ha? Hmm? Hmm. Marami pang susunod. Kaya manood ka. So, what's up guys? Nandito na tayo dito sa bahay namin pa sentensya nito si Bulbulman. Bulbulman, sentensyado ka na. <laughs> Bulbul. Ito na. Sentensyahan ko si Bulbulman. Oh, huwag sana mahangin. Sandali. Huwag na mahangin. Ah! Woo! <laughs> What's up, Team Matalam? Bulbulman, simula pa lamang to. What's up? Tapos na. What's up, Team Matalam?